In general po, ang helmet ay ginagamit para protektahan ang ulo kasama ang leeg. Aksidente man po yan o kung nasa gitna ka ng gera. Pero of course, iba po ang danger pag nasa gitna ka ng labanan. Madalas pong pinupuntirya ng mga archers ang ulo kasi nandyan po ang utak natin na sentro ng ating isipan. Helmet of Salvation. Yan naman po ang panglima na nabanggit sa Full Armor of God. Welcome back mga kapatid para sa part 8 ng series na Full Armor for Every Believer. Sa spiritual battle po natin, inaatake din ng kaaway ang isipan natin gamit of course ang mga kasinungalingan na ipinapaisip niya sa mga believers. Layunin po ng kaaway na papaniwalain tayo na hindi tayo makakasiguro sa kaligtasang sinasabi ng Diyos, na mahina tayo at hindi natin siya kayang labanan, at pinabayaan na tayo ng Diyos na makipaglaban sa Kanya na walang anumang tulong. Now, pinapatunayan po ng salita ng Diyos na ang lahat ng mga yan ay kasinungalingan. Pero mahalagang maunawaan po muna natin kung ano ang kaligtasan na ito. Kapag binasa po natin ang Bible, mababasa po natin ang tinatawag ng mga Bible students na three tenses of salvation. Ang mga pagliligtas pong ito ay applied sa buhay ng isang mananampalataya. Ang una po ay ang past tense o nangyari noong sumampalataya siya sa Panginoong Jesus. Ito po yung salvation from the penalty of sin. Ang ikalawa naman po ay present tense at pagliligtas na ginagawa ng Diyos sa araw-araw na buhay ng isang believer. Ito naman po yung salvation from the power of sin. Ang panghuli po ay future tense o mangyayari pa lang po sa hinaharap, at ito naman ay salvation from the presence of sin dahil makakasama na po natin ang Panginoon in glory. Ngayon, tingnan po natin itong three tenses of salvation in more detail. Mararanasan po ang pagliligtas ng Panginoon sa tatlong paraan at uunahin po natin ang past tense o ang pagliligtas niya sa believers mula sa kabayaran ng kasalanan. Gusto po ng kaaway na pagdudahan ng mga mananampalataya ang kanilang kaligtasang tinanggap. Gaya nga po ng sinabi ng Panginoong Jesus, Satan is the father of lies at walang katotohanan sa kanya. So tingnan po natin yung apat na halimbawa ng kasinungalingang ipinapaisip niya sa mga mananampalataya tungkol sa kaligtasan at titingnan po natin kung ano yung sinasabi ng Diyos tungkol dito. Lie number 1, dahil sa mga paghihirap sa paligid, sa injustice, corruption, immorality, talaga bang merong Diyos? Paano po i-address ng isang believer ang kasinungalingang ito? Ang lahat po ng kasalanan at paghihirap na nakikita natin sa paligid ay hindi po patunay na walang Diyos. Yung mga long hair, hindi po ba, hindi naman po yan patunay na walang barbero. At hindi rin naman po patunay yung mga shampoo commercials na walang kalbo. Ang kadiliman po ay hindi patunay na walang liwanag. Yung kasamaan ay hindi po patunay na walang kabutihan. Salamat po sa Diyos dahil kahit hindi natin makuha yung hustisya habang nabubuhay pa tayo dito sa mundo, Wala pong lusot sa kanya lahat ng injustices na yan dahil ang Panginoong Jesus ang ultimate judge. Lahat po ng nakikita nating kasamaan ay hindi palalagpasin ng Diyos dahil may itinakda na siyang araw para hatulan po ang lahat ng yan. Ang sabi po dun sa Acts chapter 17 verse 31, sapagkat nagtakda ang Diyos ng araw kung kailan niya ipapataw ang kanyang makatarungang hatol sa lahat ng tao rito sa mundo sa pamamagitan ng taong kanyang pinili. Pinatunayan niya ito sa lahat ng buhayin niyang muli ang taong yun. Line number 2, karapat dapat ka bang iligtas ng Diyos? Paano po sasagutin ng isang mananampalataya ang kasinungalingang ito? Well, ang totoo po, walang sino man sa atin ang karapat-dapat kasi iniligtas po tayo ng Diyos ayon lamang sa kanyang biyaya. Hindi po ayon sa ating halaga o sa mga gawa natin o kahit sa pagkatao natin. Sabi po sa Romans 11 verse 6, kung nakasalalay sa mabubuting gawa, hindi na ito biyaya. At sabi po sa Ephesians 2 verse 8 to 9, ang malinaw po na sinasabi sa Bible, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas kayo nang sumampalataya kayo kay Kristo. Kaloob ito ng Diyos at hindi galing sa inyo. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti ninyong gawa para walang maipagmalaki ang sinuman. Tapos sa Titus 3 verse 5, ganito po ang mababasa natin. Iniligtas niya tayo hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang awa. Hindi po hinintay ng Diyos na mas maging mabuti tayong tao bago niya ipakitang mahal niya tayo. Makikita po natin ang katotohanan yan sa Romans 5 verse 6 at saka 8. Sabi po dun sa dalawang verse na ito, nang wala tayong kakayahang makaligtas sa kaparusahan, namatay si Kristo para sa ating mga kasalanan sa panahong itinakda ng Diyos. Ipinakita ng Diyos sa atin ang kanyang pag-ibig sa ganitong paraan. Kahit noong tayo'y makasalanan pa, namatay si Kristo para sa atin. Line number 3, sapat na ba talaga ang sumampalataya at wala ka ba talagang dapat gawin para maligtas? Ano po ang response natin dito? Marami pong talata ang nagpapatunay na inililigtas tayo ng Diyos sa pamamagitan ng pagsampalataya natin sa Panginoong Jesus at hindi po sa pamamagitan ng gawa. Tingnan po natin ang mga ito. Nabasa ko na po kanina yung Ephesians 2 verse 8 to 9. Tingnan po natin yung John 1:12. Ang sabi po doon, ngunit ang lahat ng tumanggap at sumampalataya sa Kanya ay binigyan niya ng karapatang maging anak ng Diyos. Sabi ni Jesus sa John 3:15, upang ang sinumang sumasampalataya sa akin ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. John 3:16, ganito ang pag-ibig ng Diyos sa mga tao sa sanlibutan. Ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sinumang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. John 3:18, ang sumasampalataya sa kanya ay hindi hahatulan ng kaparusahan, ngunit ang hindi sumasampalataya ay hinatulan na dahil hindi siya sumampalataya sa kaisa-isang anak ng Diyos. John 6:40, sapagkat kalooban ng aking Ama na ang lahat ng kumikilala at sumasampalataya sa anak ay magkaroon ng buhay na walang hanggan at bubuhayin ko silang muli sa huling araw. John 20 verse 31, ang nasa aklat na ito'y isinulat upang sumampalataya kayo na si Jesus nga ang Kristo, ang anak ng Diyos. At kung sumampalataya kayo sa Kanya, magkakaroon kayo ng buhay na walang hanggan. Acts 10:43, si Hesukristo ang tinutukoy ng lahat ng propeta nang ipahayag nila na ang lahat ng sumasampalataya sa Kanya ay patatawarin sa kanilang mga kasalanan sa pamamagitan ng Kanyang pangalan. Acts 13 verse 39, ang sinumang sumasampalataya kay Jesus ay itinuturing ng Diyos na matuwid. Hindi ito magagawa sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan ni Moises. Acts 16 verse 30 to 31, ano ang dapat kong gawin para maligtas? Tanong ng bantay po yan kay Pablo at Silas. Ito po ang sagot, sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka at ang iyong pamilya. Romans 10:9, kung ipapahayag mo na si Jesus ay Panginoon at sasampalataya ka ng buong puso na muli siyang binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Sana sapat na po ang mga verses na ito para maprotektahan ang inyong isipan sa mga kasinungalingan ng kaaway. Line number 4, matapos kang magkasala, ngayong mananampalataya ka na, sigurado ka bang ligtas ka pa rin? Dito po sa kasinungalingang ito, gusto po ng kaaway na pagdudahan natin yung relasyon natin sa Panginoon at yung mga pangako niya sa atin. Isipin niyo po ito mga kapatid, kung naligtas po tayo na hindi sa pamamagitan ng gawa, paano po magiging posibleng mawala ang kaligtasan natin sa pamamagitan ng gawa? Kapag nagkakasala po ang isang mananampalataya, ang kailangan niya pong gawin ay ipagtapat ito sa Diyos at patatawarin siya. Yan po ang itinuro ng apostol na si Juan sa 1 John 1:9 na kung ipinagtatapat natin sa Diyos ang ating mga kasalanan, maaasahan nating patatawarin niya ang ating mga kasalanan at lilinisin tayo sa lahat ng uri ng kasamaan dahil matuwid siya. Hindi niya po kailangang tanggapin muli ang Panginoong Jesus. Mababasa po natin sa Romans 6 verse 23 na yung regalong buhay ng Panginoon ay buhay na walang hanggan, hindi po pansamantala lang. Ang sabi po sa Romans 11 verse 29, hindi binabawi ng Diyos ang kanyang mga regalo. Kahit nga po yung karapatan natin na maging anak ng Diyos, nandoon pa rin po. Isipin niyo po ito, pag nag-away ba kami ng tatay ko, hindi niya na ba ako anak? Anak pa rin niya po ako. Ang nagbabago lang po ay yung init ng relasyon naming dalawa. At maibabalik lang po yung ganda ng relasyon na yon kung ipagtatapat ko sa kanya yung pagkukulang ko. Ang susunod naman po ay ang pagliligtas na ginagawa ng Diyos sa mga believers mula sa kapangyarihan ng kasalanan. Nakatira pa rin po tayong mga mananampalataya sa mundong ito, kaya patuloy pa rin po nating pinaglalabanan ang kasalanan. May struggle pa rin po tayo. Pero dahil po sa kabutihan ng Diyos, hindi niya tayo pinabayaan na walang kalaban-laban. Ang sabi po sa 1 Corinthians 10:13, kung dumaranas tayo ng tukso, gagawa ang Diyos ng paraan para mapagtagumpayan natin ito. Sa John 14 verse 26, sinasabi po doon na binigay ng Diyos ang banal na Espiritu para gabayan tayo.
Maliban po sa Holy Spirit, binigay niya rin ang kanyang salita o ang Biblia para magamit natin sa matagumpay na pamumuhay bilang Kristiyano, gaya po ng makikita natin sa 2 Timothy 3 verses 16 to 17. Maganda rin pong makita na ang salita ng Diyos na itinanim sa puso natin ang makapagliligtas sa atin sa pagkakahulog sa kasalanan. Yan po yung sinabi ni James sa James 1 verse 21. Kaya nga po kung walang nakatanim sa puso natin na Bible verses, walang bisa pong panlaban yung sangkatutak na Bible na nakatambak sa bahay natin. Kasi wala po tayong maaalalang ipanglaban sa mga kasinungalingang ibinabato ng kaaway. And last but not the least, meron po tayong intercessor. Ipinapanalangin din po tayo ng ating punong saserdote. Walang iba kundi ang Panginoong Jesus. Ang sabi po sa Hebrews 4 verse 14 to 16, kaya panghawakan nating mabuti ang pinaniniwalaan natin dahil mayroon tayong dakilang punong pari na pumasok sa kalangitan na walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos. Nadarama rin ng ating punong pari ang lahat ng kahinaan natin dahil naranasan din niya ang lahat ng pagsubok na dumarating sa atin pero hindi siya nagkasala. Kaya huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng maawaing Diyos para matanggap natin ang awa at biyayang makakatulong sa atin sa panahon ng pangangailangan. Ngayon, ito po ang dalawang kasinungalingan na ipinapaisip ng kaaway sa mga mananampalataya dito sa present tense na ito. Lie number 1, gusto po ng kaaway na isipin natin na hindi natin kayang isabuhay yung pagiging bagong nilalang. Gusto niyang pagdudahan natin yung sinasabi sa 2 Corinthians 5:17 na ang sino mang na kay Kristo ay isa ng bagong nilalang. Pero tinitiyak po ng salita ng Diyos na kayang-kaya nating magtagumpay laban sa mundo. Sabi po sa Romans 8 verse 37, pero kahit ganito ang kalagayan natin, kayang-kaya nating pagtagumpayan ito sa tulong ni Kristo na nagmamahal sa atin. And dun po sa 1 John 5 verse 4 to 5, ganito po ang mababasa natin. Sapagkat ang bawat anak ng Diyos ay nagtatagumpay laban sa mundo. Napagtatagumpayan niya ito sa pamamagitan ng pananampalataya. At sino ba ang nagtatagumpay laban sa mundo? Ang sumasampalataya na si Jesus ay anak ng Diyos. So kaya po mga kapatid, huwag padadaya sa kaaway. Lie number 2, gusto po ng kaaway na isipin natin na mahina ang laman natin. Mahilig po ang kaaway sa pag-misuse ng Bible verses gaya ng ginawa niya sa pagtukso niya sa Panginoon. Kaya nga po yung ibang believers ginagamit na excuse ang the spirit is willing but the flesh is weak. Pero hindi po ito dapat gamiting excuse. Tapos, gusto rin po ng kaaway na gamitin nating dahilan yung pagiging perpekto ni Kristo para hindi tayo lumakad sa kabanalan. Kaya may mga Kristiyano din pong nag-iisip na Diyos kasi si Kristo, pero ako, tao lang ako eh. Hindi naman tayo perpekto. Yan po yung mga ilang ginagamit ng kaaway para hindi tayo makapamuhay kagaya ni Kristo. Ang paghihirap po ng ating Panginoon ay hindi lang para sa pagtubos sa ating mga kasalanan. Halimbawa din po yun na dapat nating tularan. Sabi po sa 1 Peter 2 verse 21, ang mga pagdurusa ni Kristo para sa atin ang halimbawang dapat nating tularan. Ito ang dahilan kung bakit tayo tinawag, para tularan natin ang buhay ni Kristo.
Ang panghuli ay ang pagliligtas po ng Diyos sa mga mananampalataya mula sa presensya ng kasalanan. Gusto po ng kaaway na isipin natin na matagal pang babalik ang Panginoon. Pero ang totoo, malapit na malapit na po ang pagbabalik niya. Sabi po sa Romans 13 verse 11, mas malapit na ngayon ang oras ng ating kaligtasan kaysa sa noong una nang tayo'y sumampalataya. Ano po bang kasiguraduhan ang meron tayong mga mananampalataya na babalik muli ang Panginoon? Pansinin niyo po yan, matagal na pong isinulat yan ni Pablo pero ang sabi niya, mas malapit na daw. So nung time na yon, kung mas malapit na, edi lalo pa po sa panahon natin ngayon, lalong mas malapit yung pagbabalik ng Panginoon. Ano po bang kasiguraduhan ang meron tayong mga mananampalataya na babalik muli ang Panginoon? Una, syempre, pinangako niya po ito sa kanyang salita. Sabi po sa Hebrews 9 verse 28, muli siyang babalik dito sa mundo. Hindi na para akuing muli ang kasalanan ng mga tao, kundi para iligtas ang mga taong naghihintay sa kanya. Ito pa po ang nagsesecure sa atin na hindi kailanman sinira ng Diyos ang kanyang mga pangako. Ang sabi po sa Hebrews 10 verse 23, tapat ang Diyos na nangako sa atin. Ikalawang dahilan kung bakit nakakasiguro tayong babalik siya, kasi nangyari po ang unang pagdating ng Panginoon. Kaya siguradong mangyayari din yung ikalawa niyang pagparito. Hindi po nagsisinungaling ang Panginoon. Kaya kapag sinabi niyang parating na siya sa Revelations 22 verse 7, verse 12, verse 20, makakatiyak po tayong seryoso siya sa sinabi niya. At panghuling dahilan kung bakit sigurado tayong babalik siya, kasi tinatakan niya po tayo ng banal na Espiritu bilang tanda na pag-aari niya tayo at kanyang babalikan. Sabi po sa 2 Corinthians 1 verse 22, tinatakan niya tayo bilang tanda na tayo'y nasa kanya na. Ginawa niya ito sa pamamagitan ng paglalagay ng kanyang banal na Espiritu sa ating mga puso. Ang banal na Espiritu ang nagsisilbing garantiya na matatanggap natin ang kanyang mga ipinangako. Sabi din po sa Ephesians 1 verse 14, ang banal na Espiritu ang katibayan na matatanggap natin mula sa Diyos ang ipinangako niya sa atin bilang mga anak niya hanggang sa matanggap natin ang lubos na kaligtasan. Patunay din po ang banal na Espiritu na makakatanggap tayo ng katawang panlangit. Yan po ang bagong katawan o glorified body na mababasa nyo rin dun sa 2 Corinthians 5 verse 1 to 5. Mababasa din po sa Ephesians 4 verse 30 na ang banal na Espiritu ay tanda na tayo'y sa Diyos at siya ang katiyakan ng kaligtasan natin pagdating ng araw. Tandaan niyo pong yang kausap ni Pablo ay iniligtas na mula sa kapahamakan sa impyerno. Kaya ang sinasabi niya pong kaligtasan dun sa mga binasa nating verses ay walang kinalaman dun sa past tense ng salvation, kundi sa hinaharap, sa future. Aalisin niya po ang mga mananampalataya sa presensya, sa epekto ng kasalanan. Gaya po ng pangako niya sa Revelations 21 verse 4, papahirin niya ang mga luha natin. Wala nang kamatayan, wala nang kalungkutan, iyakan o sakit.
Ang bawat mananampalataya ay dapat maturuan po tungkol sa kasiguraduhan sa lahat po ng aspeto ng kaligtasan, mula dun sa kabayaran ng kasalanan, sa kapangyarihan ng kasalanan, at hanggang sa presensya ng kasalanan. Malaking bagay po ang kasiguraduhan na ito para makapamuhay ang isang mananampalataya ng matagumpay at with confidence laban sa kaaway. At yan po ang panglima sa full armor of God. Sa susunod, titingnan po natin ang sword sa full armor of God. Hanggang sa susunod na pag-aaral, pagpalain po kayo ng Panginoon.
Subscribe for more content.